Good morning mga ka-guys. Uh, wala kaming biyahe ngayon ni Kalambat sa Monheim, kaya maglalamove kami ni Kalambat. Yan si Kalambat. Hi ka sa vlog, Kalambat.
Hello.
Hello. <laughs> Unang booking. Okay. Tapos si Kalambat, oh, bagong gupit. <laughs> Bagong gupit si Kalambat, guys. Pagbaba na ng karga si Kalambat. Baba mo na yan, Ok.
Wait, wait, wait.
Guys, may pangalawang booking na si Kalambat. Ayan, oh. Durabox. Bagong gupit si Kalambat. Yun, oh, flex lang natin yung bagong gupit.
Gwapo na.
<laughs> Ay. Guys, uh, papunta na kami sa pangatlong booking namin. Nandiyan si Kalambat, oh. Pugi man.
Hello.
Hello! <laughs> Ang biyahe namin, pangatlong booking sa Lalamove. Papunta kami ng Mabalacat, Pampanga. Let's go. Mabalacat.
Pwedeng kuha sa aeroplano?
Guys, ito yung dadalhin natin sa Mabalacat, Pampanga. Ayan, dalawang box lang ng balikbayan box. Yung tubigan ni Dambi, oh. Dala ni Kalambat. <laughs> Laglag ang tuka ni Kalambat. Laglag ang tuka. Laglag ang tuka ni Kalambat ka, guys. Aray mo. Sana all, pogi pa rin pag natutulog. Kahit laglag ang tuka ni Kalambat. Oo. Philippine Arena si Kalambat. Tapos na tayong magbaba ng pangatlong booking. Si Kalambat nanguha ng bayabas. Pero nagpaalam kami guys ah. Paalam kami sa taong dumaan. Ayun oh. Madami oh, ayun oh. Ayun oh, puro hinog.
Yan. Sige, ito po ho. Dili na limaw da. Ito na, na. Kay parang pagtubol ta. Punuin mo yung damit mo, Kalambat, ng bayabas. <laughs> Hala. Hala. Ubos kay Kalambat yung bayabas. Ang pag tinubol ka niyan, pumunta ng Pampanga para mamayabas si Kalambat. Aray mo. <laughs> Sige, banat. Okay na? Madami na? Daw, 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 daw.
Kam kam.
Daw.
Mm.
<laughs> Ito yung nakuha ni Kalambat, guys. Mhm. Okay kayo. Mm-hmm. Mm-hmm. Lugi ka man sa amon. Kami nakapamayabas na.
Mga ay din balay. No? Gusto na amon. Isa na lang. Isa na lang.
Merienda muna kami ni Kalambat, guys. Ice cream.
Ang bayabas kay ang tubol delikado.
Umiwas siya sa bayabas.
Kasi Nonoy, nakuwita ni Odo dito sa C R. Si Mati.
<laughs> Natatakot siya, natatakot siya. Natatakot siyang lumunok ng lumunok ng bayabas.
Guys, pauwi na kami ni Kalambat ngayon dahil magkakarga daw kami sa Calbe. Zero ang pabalik natin ng Maynila, aray ko. Wala, kailangan natin magkarga sa, magkarga sa Calbe para may kita tayong biyahe bukas. Yun lang guys, for today's video. <laughs>